Yo, what's up mga ka-Pyro lovers dyan?
Do you think you're better off alone?
So, ngayon mag-unboxing tayo mga lods. Ayan, ito. So, meron tayong dumating na bagong product. Okay, bagong product to mga lodi. So, i-unbox natin ngayon. At syempre, ito ay ang ito ay ang The Northlights Pyro. Ayan mga lodi. So, ito yung bagong product ng The Northlights. Actually, dalawa to. Dalawa to mga lods. Uh, merong The Northlights tsaka South Lights. Okay. Pero ang pinaka-main kasi nila is Northlights. Okay. So, special. Special siya mga lodi. Small Triangle Premium Edition. Okay yan. Basahin nyo. Small Triangle Premium Edition. So, ito yung bago nilang product, bago nilang gawa. So, syempre, bubuks, bubuksan natin para makita natin yung laman. Okay, bubuksan natin. So, Northlights. Yan. So, bubuksan natin mga lodi. Buksan natin. Para makita natin yung laman, syempre. Okay. Tignan natin itong bago nilang product. Yan. Okay lang kaya sirain to, no? Pero sige, sirain na natin. Hindi natin ito mabubuksan pag hindi ko sinira, eh. Ayan mga lodi, ah. From Northlights. Okay. Titignan natin ang special sawa. Ayan. Packaging, lods. Ayan, makikita nyo naman yung packaging. Packaging pa lang, lodi. one hundred percent goods. Okay. And syempre, ang product. Ayan. Nandyan yung brand. Okay. The Northlights Pyro. At, eto siya. Special Sawa or Premium Edition na triangle. So, ang effect nito mga lodi is hindi lang siya solid na triangle. Okay? Hindi lang siya so- solid na malakas at rat-rat. Eto, meron silang nilagay na something special. Okay? Napanood ko na yung video. Ewan ko lang kung napanood nyo na yung video. Pero meron, nilagyan siya ng sparkling. Okay, sparkling ba tawag doon? Basta nilagyan siya ng sparkling na triangle. So, isipin niyo yung fountain na parang may pumipitik-pitik. Meron tong tri ah, meron tong sawa na to. Okay? So, ito yung bagong product ng Northlights. Ayan, the Northlights Pyro. So, sa lahat ng mga gustong umiscore neto, Ilalagay ko yung Facebook page nila sa comment section. Uh, kontakin nyo sila mga lods kasi alam ko limited edition lang to. And meron silang, eto five hundred rounds. Meron silang one thousand rounds, two thousand rounds, at hindi ako sure kung meron ba silang five K rounds, okay? So, kontakin nyo na lang yung page nila. Ilalagay ko sa comment section. Ilalagay ko sa comment section, Lods, yung link. Tapos, kayo na bahala kumontak. Order na kayo, Lodi, kasi limited edition lang to at para masubukan nyo ang bagong product ng The Northlights Pyro. Sobrang solid to. Peace out!
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me.
Do you think you're better off alone?